Kamusta kayong lahat? Nawa tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Bago ang lahat, nais kong magpasalamat sa inyo dahil natanggap ko na ang silver play button at ito ay dahil sa inyong lahat. 100,000 subscribers na tayo and we're getting stronger every day. Salamat sa mga dati ng subscribers na patuloy na tumatangkilik sa channel na to. Maraming salamat din sa mga new subscribers na nakakapanood ng mga videos. At sana ay patuloy niyong tangkilikin ang channel na ito. Maraming maraming salamat din sa mga positive messages, sa inyong mga comments. Rest assured na patuloy kong babasahin ang inyong mga comments at lahat sila ay susubukan kong sagutin. Naniniwala ba kayo sa kasabihan that food is medicine na ang pagkain na ating kinakain ay pwedeng makagamot sa ating mga karamdaman? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pagkain na pwedeng makapagpababa ng inyong cholesterol. Kung interesado kayong malaman kung ano ang mga ito, tara samahan niyo ako sa video na ito. Yung video na ginawa ko tungkol sa mga senyales na mataas ang cholesterol ay na-receive ng more than 1 million views. Kaya again, maraming maraming salamat. At dahil doon, naisipan ko na magandang pag-usapan natin paano ba natin pwedeng mapababa ang ating cholesterol ng natural or sa pamamagitan ng mga pagkain at yung mga iba na mga healthy habits na pwedeng makapagpababa ng ating cholesterol. May mga pagkain dahil sa kanilang contents na pwede magpababa ng cholesterol. By the way, pag tinignan natin ang cholesterol ng ating katawan at kung saan ito nanggagaling, karamihan o oh, 80% ng cholesterol sa ating katawan ay nanggagaling sa dalawang sources. Hindi yon sa pagkain. Unang-una ay ang paggawa ng ating atay ng cholesterol at ang pangalawa ay ang pagre-recirculate or sort of nire-recycle ng ating katawan ng cholesterol. So, yung cholesterol na na-excrete or lumalabas sa abdo doon sa ating bile ay nire-reabsorb or kinukuha ulit ito ng ating bituka para siya ay may recycle. Alam nyo ba na sa diet ay 20% lang ng cholesterol ang ating nakukuha doon? Kasi ang cholesterol, importante din naman siya talaga sa ating katawan. In fact, sa ating mga cellula o yung cells, yung cell membrane na nagpo-protect ng function ng ating mga cells ay gawa sa cholesterol. So, kung wala tayong cholesterol, maraming mga functions ang kaating katawan na hindi magagawa. Unfortunately, may level ng cholesterol na hindi rin natin gusto. Kasi napatunayan na rin yan sa mga studies na habang tumataas ang cholesterol, especially yung LDL or yung low density lipoprotein or yung bad cholesterol at yung very low density lipoprotein or VLDL, pag ang cholesterol na ito ay tumataas, tumataas din ang tsansa na magkaroon ng sakit sa puso, particularly yung nagkakaroon ng baradong ugat sa puso na pwedeng maging sanhe ng heart failure at pagkamatay dahil sakit sa puso. At marami na rin mga studies na napatunayan na pag ito ay napababa at napataas ang HDL at good cholesterol, ay bumababa naman ang risk na magkaroon ng mga baradong ugat sa puso at pagkakaroon ng sakit sa puso. So yung best situation talaga ay magkaroon tayo ng mababang LDL at VLDL at mas mataas na HDL. Yung triglycerides meron din niyang role para sa pagkakaroon ng sakit sa puso pero hindi kasing lakas or kasing importante kung LDL or VLDL ay mas mataas. So let's go straight dun sa mga pagkain na pwedeng makapagpababa ng kolesterol. Isa sa mga pagkain na pwedeng makapagpababa ng kolesterol ay ang oats. Yung ginagamit natin sa almusal o kaya minsan ginagawang meal replacement ng iba. 'Yung isang tasa niya or isang bowl ay pwedeng makapagbigay ng 1 to 2 grams ng soluble fiber. Ang mga soluble fiber ng oats talaga ang nagpapababa ng cholesterol. Kasi 'yung cholesterol hindi galing sa ating kinain kundi 'yung cholesterol na dapat i-recycle -re ng ating bituka ay sumasama sa soluble fiber at ito ay ating nailalabas. Kaya kung tayo ay kumakain ng oats regularly every day Pwede itong makapagpababa ng ating cholesterol by as much as 10 to 15%. Tulad ng oats, may mga whole grains na pwede rin magbigay ng maraming soluble fibers. Isa na dito ay ang barley. Ang barley ay mayaman din sa soluble fiber na pwede makapagpababa ng cholesterol. Yung mga beans tulad ng kidney beans, garbanzos, black eyed peas ay pwede rin makapagpababa ng cholesterol dahil din sa soluble fiber na content nito. Sa mga gulay naman, mataas ang soluble fiber na pwede nating makuha sa eggplant or talong, ganun din sa okra. So, itong mga grains, yung beans, yung barley, yung oats, yung okra at eggplant, sila ay mataas sa soluble fiber na nakakapagpababa ng ating cholesterol dahil ito ay hindi nare-recycle ng ating katawan at nailalabas ng mga fibers na ito. Ang isa pang magandang source din ng soluble fiber by the way ay ang soybeans at ang mga products nito. Tulad for example ng tofu o kaya naman yung tahoin ay pwede rin makapagpababa ng cholesterol dahil mataas din sila sa soluble fibers. Yung soybeans by the way compared to oats, mas mababa lang yung kanyang capacity na magpababa ng cholesterol. Kung yung oats kaya magpababa ng around 10 to 15%, yung mga soybeans ay pwede magpababa ng mas mababa by 5 to 6% only. Pero still, that is significant. Sa mga prutas naman, sila naman ay mayroong substance na tinatawag na pectin. Ang pectin na nakikita sa apple, sa mga citrus fruits, sa strawberries, ay napatunayan din na sila ay pwedeng magpababa ng kolesterol sa kaparehas na mechanism na nape-prevent nila ang pagre-recycle ng bituka sa kolesterol at ito ay nailalabas ng ating katawan. Ang mga pagkain pa na pwedeng makapagpababa ng kolesterol ay ang mga pagkain na mataas sa omega-3 fatty acids tulad for example ng tinatawag natin ng mga fatty fish or matatabang isda. Tulad ng mackerel, ng salmon, ng sardines, pwede itong makapagpababa ng kolesterol pag sila ay regularly kinakain. Pero syempre, sa mga isda na ito, importante na hindi sila dapat niluluto ng mamantika din kasi pwedeng manegate nito o mawala yung bisa nila sa pagpapababa ng kolesterol kung ang ating mantika na ginagamit ay labis kesa sa moderation. By the way, pagdating sa mantika, meron din mga vegetable oils na pwede makapagpababa ng cholesterol tulad ng canola oil, sunflower oil. Ang mga mantika na ito or oil na tinatawag din ang mga non-tropical oils ay tinatawag din ang mga heart-healthy oils. Kabilang na doon din ang olive oil kasi sila ay nakakapagpababa ng cholesterol. By the way, yung coconut oil na ating ginagamit ay mayaman naman sa MCT or medium chain triglycerides. Ang MCTs, ang kagandahan sa kanya, ito ay madaling mametabolize ng ating katawan at hindi ito masyadong nagstay sa ating dugo para mapataas ang kolesterol. However, we need to be cautious kasi ang mga coconut oil ay iba-iba ang kanilang mga preparations. Yung mga pinaka-unhealthy or hindi pinakamalusog na coconut oil ay ang mga tinatawag na hydrogenated oil. Ang hydrogenation, ay isang processing kung saan ang coconut oil ay nagiging mas less healthy. So, pag mamimili kayo ng coconut oil, just make sure na ito ay nakalagay doon na mataas sila sa MCTs or lauric acid at hindi sila hydrogenated para ito ay healthier. Sa mga supplements naman, pwede rin gumamit ng mga tinatawag na fiber supplements. Ito yung mga psyllium, ito ay pangkaraniwang ginagamit para sa digestion, o kaya sa mga pasyenteng may constipation, sila din ay may mga soluble fibers na pwedeng makapagpababa ng kolesterol. So, pagtitignan natin lahat ng mga pagkain na ito, sila ay either mataas sa fibers para maiwasan ang pag-reabsorb ng kolesterol ng ating katawan at ito ay ating mailabas, o kaya naman sila ay may mga substances tulad ng pectin na pwedeng makapagpababa din ng kolesterol, o kaya naman pagdating sa mga Pagkain tulad ng isda dahil sila ay may omega-3 fatty acid at yung mga vegetable oil, sila naman ay nakakapagproduce ng mga healthy fat na pwedeng lumaban sa mataas na kolesterol ng ating katawan. However, may caution din kasi ang mga pagkain na to, tulad ng oats, ng soybeans, ng mga ibang grains, pwedeng makapagpataas ng ating uric acid kasama na rin doon yung mga fatty fish. So kung mataas ang inyong uric acid, kailangan din lang naman balansihin upang hindi naman tumaas ang ating uric acid at magkaroon tayo ng gout in the future. Again, lagi kong ni-emphasize na importante ang pagkakaroon ng balanced diet. By the way, pagdating sa mga studies, although kanina sinabi ko na 20% lang ng cholesterol ang nanggagaling sa ating diet, maganda pa rin na medyo iwasan natin ang mga high cholesterol food tulad ng excess ng mga animal proteins like ng beef, ng pork, ng veal, Ganon din yung mga lamb, yung pagkain din ng excessively ng eggs or ng itlog, kailangan din nating iwasan. By the way, I will come up with a video regarding ano ba talaga yung tamang amount ng eggs per day na pwede nating kainin doon sa mga pasyenteng hindi pa mataas ang mga kanilang kolesterol, yung mga pasyenteng mataas na yung kanilang kolesterol, at sa mga pasyenteng may sakit sa puso. So, abangan nyo yung video na yan. Sa mga studies na patunayan, na kumpara sa mga tao na ang kanilang diet ay animal based or madami itong protina galing sa mga karne hindi naman sinasabi na ito ay unhealthy however pag ang isang diet ay plant based or hindi masyadong makarne mas mababa ang kanilang risk na magkaroon ng sakit sa puso at magkaroon ng complications dahil dito so ibig sabihin yung plant based diet ay healthier compared sa animal based diet sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito at sana din ay patuloy kayong magtangkilik sa channel na ito. Again, maraming maraming salamat at I will see you next time.